Ating po pabahay po para kay Nanay Nessie. Tara po.
Ayan, good morning po.
Kita niyo po ba yun? Yan po.
Dito tayo sa Jomcar.
Yan po yung Pabahay po para kay Nanay Nessie.
Sa kay Jomar po at bibigyan po natin ng reaksyon ang kanyang pabahay.
Ito, so dito pa lang Kita na po natin yung bahay po.
Ayan.
Yun.
Ang ganda na rin ang pabahay ni Jomar.
Mga kalingap.
Ang laki. Malaki din po siya. I think up and down.
Ayan po.
Ito po ang tularan natin na kahit po sila ay sinasabi na natin na sikat na dahil nga sa love team nila ni Carla, ay nakakagawa pa rin siyang pabahay po. Yan, yun po yung dapat natin suportahan, di ba? Alam niyo po mga kapatid, good morning sa inyong lahat at alam niyo po, ngayon po ay bibigyan natin ng reaksyon ito pong si Jomar dahil isa po sa sikat at viral po na love team ang Jomcar, pero po ay si Jomar po ay isa po sa may pabahay sa ngayon, di ba? Kung mga iba-iba lang po yan na sikat na, kumikita na talaga, na maganda talaga, na successful po ang love team nila ni Carla, pero po ay mayroon na rin po siyang pabahay. At napakaganda po, malaki na po yung pabahay niya. Kaya na nakakatuwa po yung ganitong mga may love team na talaga pong nagcha-charity na. Like Ruel, tingnan mo yon. Nagsimula siya talaga na ngayon po successful na rin po ang kanyang pabahay, di ba? Napakaganda <clears throat> ang mga pabahay nila. Talagang po ngayon ang pabahay ng Kalingap ay may quality na talaga na talagang masasabi mo ng totoong bahay talaga na hindi na basta-basta pong magiba. At nandiyan po yung pagmamahal po ng mga viewers, sponsor sa mga pabahay po ng Kalingap, di ba? Kaya nakakatuwa po yung mga ganito. Ito po ang dapat natin suportahan po, yung kagaya nila Jomar, ni Kalingap Dan, di ba? Na talaga nandyan po talaga yung kagustuhan nilang makatulong na nagpapabahay. Hindi lang po yung pangsarili nila, na talaga pong isinishare nila din po yung blessing nilang natatanggap sa ibang tao. Kagaya po nitong kay Jomar, di ba? Kaya ngayon po mga kapatid, <clears throat> yung mga taong nagsasabi na bakit tayo suporta ng suporta sa mga love team, <clears throat> nagaya po dito kay Jomar, at kay Carla, may nakikita din po. Dahil po sila po ay tumutulong na rin, di ba? Kagaya, di ba, si Rochelle tumutulong na rin. Kaya po dito sa Jomcar, nakikita ko po yun na magkakaisa din po itong si Jomar at si Carla. Magtutulungan din po yun dahil si Carla po at Jomar, <clears throat> hindi na lang po basta love team silang dalawa. Sila po ay nakikita na natin yung future nila na ito ngang mga sponsor na talagang ginagabayan po sila at talagang ibinibigay nila yung kinabukasan nila pagdating ng araw na magkatuluyan sila, 'di ba? Sana nga po ay hangad namin na sana nga magkatuluyan sila dahil alam mo namin na ito pong si Carla ay talagang nahulog na yung kanyang puso sa puso ni Papa Dan. Hindi, o ni Papa Jom, di ba po? Kaya po ay nakakatuwa po at ito nga po ay dati po ang tawagan nila Babes, di ba? Ay Babes, ay di ba? Ganun po yung tawagan nilang dalawa, di ba, ni Jomar at ni Carla. Ay Babes. <laughs> Ngayon po, nabago yun. Nung pumunta sila sa Thailand, nung nag-I love you na nga si Jomar dito kay Carla, at nako, may kasama pa po yan na pahalik-halik. <laughs> Naiba po ang tawagan nila, love na. <laughs> Ngayon sa love na yun, nauwi na yan sa agom. Alam niyo po ang agom, <clears throat> asawa po. Ngayon po yung love napunta na sa asawa. Ngayon po ang mapupuntahan po yan talagang sa ano na yun po, kinabukasan na nila. Yung pinaghahandaan na, dahil alam niyo po mga kapatid, ang mga sponsor, hindi po yan magbibigay o magagabay sa inyo kung wala silang nalalaman na sa pagdating ng araw, magpapakasal po yan dalawa. At sila na po yan talaga. Dahil marami nga nagtatanong kung sila ay magbata na, hindi na kailangan po yan i-sagutin, tanungin dahil nakita po naman natin kay Jomar at kay Carla kung paano sila talaga. Talagang nakikita na talaga na para talagang napaka-close na talaga at na nandyan na po yung kanilang love, di ba? Understood na sa atin yun na ibigay na natin ang yung privacy nila, kung ano ang nakikita na natin sa kanila, yun na. Huwag na tayo masyadong magtanong pa. Dahil iyan po ay nasagot na yan ni Jomar at ni Carla. Nakita na at nag-amin na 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 parehas nilang mahal ang isa't isa.
Di ba? Noon daw, di ba, sabi ni Carla, noon daw crush lang. Ngayon daw, love na. Di ba? Ito sinabi yan ni Carla talaga. Diyos ko. Kayo lang talaga. Mahina lang. Wag na natin po. Kahit alam nyo na, gusto nyo pang iulit-ulit. Wag na. Wag na tayong makulit. Dahil ito pong dalawang ito, mauuwi po yan sa kasalan. Very soon po yan. Tandaan nyo. Dahil wala naman masama, kahit nag-aaral ka, ay makakatapos po kung gugustuhin. Dahil alam nyo po, mga kapatid, isi-share ko lang po sa inyo na yung hipag ko po, tatlo na ang anak. Nag-aral pa, nakagraduate po ng maestra. 'Di ba? Kaya po, wala po iyan. Hindi po hadlang ang pag-aasawa kung gusto mo pong makapag-aral. Kaya, kung ano po ang nakikita natin dito sa Jomcar, suportahan na lang natin. Dahil po, pipigilan ba natin yung taong nagkakagustuhan, 'di ba? Yung love team na uwi sa love, napakaganda po yun na beneficiary ng Kalingap, 'di ba? Ayaw mo nyo na siguro ito po yung kauna-unahang love team na mauuwi sa kasalan. Dahil si Papa Dan, matagal-tagal pa yan dahil si Joy <laughs> ay sila ay talagang gusto lang talagang makatapos din. Kaya ngayon po, ang masasabi natin, ang Jomcar po ay coming soon na yan. Abangan po natin kung ano yung mga surprise, yung ipapahayag ni Jomar dito kay Carla. Abangan po natin yan, mga kapatid. Dahil nakaka-excited yun. Alam niyo po, mga kapatid, wag po kayong magagalit na magkahiwalay po si Carla at si Jomar. Abangan niyo po kung ano ang reason. Basta, abangan niyo po. Dahil may dahilan yan po. Dahil pagdating po dyan sa Baguio, nandyan po yung mga surprise ng Jomcar. Di ba? Abangan niyo po yan, mga kapatid, dyan sa Baguio dahil anniversary po nila dyan sa Baguio. Gaganapin. May magaganap po talaga. Hintay. Kulang kayo. Huwag kayo masyadong hot. Di ba? Ang abangan niyo kung papaano po yung kaabang-abang na nakakakilig po dito sa Jomcar. Kaya mga kapatid, patient lang tayo dahil ang sabi nga nila, masyado daw kayong Demanding na mga supporter ng Jomcar. Kaya patunayan nyo, mga kapatid, na hindi kayo doon. Yung mga gumagawa lang niya na gulo. Gusto lang kayong pag-away-awayin ng EDC at Jomcar at Danjoy. Di ba? Kaya po tayo, mag-call lang tayo po na mga nagmamahal po dito sa mga love team na wag po tayong maniwala dyan sa mga issue-issue na yan. Dahil po alam mo naman po kung papatulan natin ang mga issue, dyan po talaga ang pagsisimulaan ng away-away po. Kaya maligaya po sila kung tayo po ay maniniwala sa kanila. Kaya kung ano ang nakikita natin na bawat love team, maging masaya tayo. Dahil hindi po yan pababayaan ni Kalingap Rab na mawala sa wala. <laughs> Di ba? <laughs> Anong mawala sa wala? Di ba po? Ayan. Ang importante po dito kay Jomar po, isa sa mga may pabahay na napakaganda po, up and down po at napakalaki. Yun po ang tularan natin na mga beneficiary ng Kalingap at Kalingap Partner. Huwag po tayong masyadong tahol ng tahol kung wala pa naman tayong napapatunayan, di ba? Kaya gayahin po natin si Jomar. Hanggang dito na lang po, mga kapatid, at yun, binigyan ko lang po ng reaction itong pabahay ni Kalingap Jomar dahil po ay isa sa napaka tagumpay na love team na hindi nagmamalaki. Siya po ay <clears throat> talaga pong tumutulong. At very soon po yan, makakakolabs niya rin si agum niya. Yan, ang tawagan nila na ng agum niya, di ba? Ang kakakilig po talaga, mga kapatid. Kaya abangan natin. Huwag po tayong mainip. Huwag tayong gumaya sa iba na napakaampalaya nila. Di ba? Mga bitter. Huwag po tayong gagaya sa kanila. Gayahin natin ang magandang alimbawa gaya ni Jomar, Kalingap Dan, na mayroon na po silang mga pabahay. Di ba? Yan po ang tularan natin. Huwag po tayo basta ng haw, haw, tahol ng tahol. Diba? Ayan po, mga kapatid, suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at si Kalingap Rab, at ito pong si Jomar, si Dan, at si Ruel, at si Rochelle, ang Rochelle, at ang lahat ng love team, Jomcar, EDC, Danjoy, at ang bagong-bagong love team po ngayon, ang Idpau. Iyan po ay si Pau na kapatid ni Kalingap Rab at anak ni Val Santos Matubang. Di ba? Ipagmamalaki natin yan. Dahil po napaka ano po ni Pau, napakakalog. Kaya suportahan po natin lahat po na love team, magkaisa sana po, magtulungan, maghilahan, hindi po yung magsiraan. Di ba po? Yan lang po ang masasabi ni Malou de los Santos. Shout out Banat Bagsik at Sil TV PH at ito po nga sa Danjoy Kilig Overload sa pangunguna po yan ni Miss Bupil Mix Vlog. Shout out po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong mga kapatid, mga sisikoy at lalo dito sa dalawa kong naggagandahan pong si Banat Bagsik at si Sil TV PH. Ayan mga kapatid, salamat. Babayo sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou de los Santos at yung basher naman ni Malou de los Santos. Thank you so much. <laughs> Alam niyo, talaga ako'y, alam niyo po, sasabihin niyo, ay, si Malou de los Santos di na nagpapalit. Isang araw lang yan, nakakatamad magpalit, malamig. <laughs> Ayan mga kapatid ha, pasensya na po kayo doon yung mga nasasagasaan na mga sa sinasabi ko. Pasensya na kayo at ako po naman talaga ay real talk lang naman po tayo mga kapatid. At gaya po dito kay Jomar, suportahan po natin at napakaganda po yung pabahay niya. Napakalaki po ay talaga pong hindi kayo manginginayang na suportahan si Kalingap Jomar at dito po sa Jomcar dahil po sila po ay tumutulong na. Maraming salamat po sa mga sponsor na mga mababait na walang mga sinasabi. Thank you. Bye-bye. Salute. Bye-bye you. Mwah.